Ang dami talaga nito, mga bay. Grabe. Mga laruan, mga laruan. Meron pang, oh, bago yan ha. One step, one test. Oh, pregnancy test. Dalawa. Tingnan mo. Sa isang kuan pa to, sa isang bag pa to, mga bay, sa isang bag. Ayan. Isang bag. Oh, pakita ko sa inyo. Yan. Ang daming laruan. Oh. Ano daw to? Laruan daw to, oh. Mga laruan sa bata, oh. Yay. Ang dami. Tapos mga ganito, mga bay, oh. Oh, mga radyo-radyo para sa bata, mga bay. Bubble popper. Ayan, meron ng battery yan. Ilagay natin sa balikbayan box yan. Oh, another one, oh. Pregnancy test. Tinatapon, another one pa pala. Oh, 'di ba? Marami din ganito. Maganda to, mga bay. Naglaro na si Siopaw nito. Ayan. Ayan, oh. Marami na talaga siya. Ang dami nito, mga bay. Oh, tingnan mo. Marami ito, oh. Laruan ito, mga bay, para sa bata. Laruan. Tapos yung mga ganito, maraming mga ganito. Ayan, oh. Ito ang pinakamarami na laruan na nakuha ko. Ayan. Palagay natin sa balikbayan boxes. Naalala nyo pa ba to? Oh. Ayan, oh. Stress reliever daw to, mga bay, eh. Ayan, oh. Ayan, ilagay mo sa kamay mo. Ganyan, maglaro ka. Oh. Ayan, may tag pa yan. Mga ganito, marami. Meron pa isa dito. Maraming ganito, mga bay, oh. Ayan. Maraming ganito. Hanapin natin yung kuan, takip. Ayan. Asan takip kaya nun? Ang dami nito eh, oh. Puro mga ganito. Mga kuan, laruan sa bata, yung mga ganito. Ayan, ipaglalagay natin sa mga balikbayan boxes talaga. Ayan. Puro yan mga ganyan, mga laruan. Meron ng ganyan si Siopaw, kaya di ko na siya pagbuksan. Ayan. Asan kaya yun? Meron na siyang ganito, ah. Ay, nasa isang box pa pala. Nasa isang box, mga bay. Pakita ko sa inyo, mga bay. Ayan, oh. Meron pa rin, oh.
Tingnan nyo, oh. Mga nakuha natin. Mahal yan. Worth of $27. Oh, ayan. Tatlo ang nakuha ko nito. Tatlo. Tatlo. Oh, ayan. Tapos itong kuan, body lotion, oh. La, body lotion, pwede na to na ano man na bukas. Body lotion, ito kaya. Body lotion pa rin siya. Wow, na may body lotion tayo, mga bay. Free lice treatment system. Oh, para sa kuto, mga bay. Ang ganda. Sino may kuto dyan? Oh, para ubo. Okay. Oh, para ubo. Oh, nagkuha na ito si ate eh. Boil pain relief ointment. Ointment para kuan niya dayon, maraming kuan oh. Toothpaste. Oh, ayan, toothpaste. Toothpaste for travel size. Tapos ointment. Oh, ayan. Di ba marami? Oh, saan ka pa maghanap ng ganyan? Ito pa, meron pa dito. Huwag kayong masya kasi ito ang pinakamarami. Oh, ayan oh. Oh, inano ko na siya. Ayan, sinigurado kong masara. Meron na naman tayo ng ganito, oh. Beside niyan, ito yan, oh, mga bay. Oh. Oh, andito yata mga takip. Hanapin natin mga takip. Oh, anditong takip. Oh, ay, wala siyang takip dito. Kinuha. Kasi para aso pala to, mga bay, oh. Ayan, oh. Mag-travel ka, tapos ipainom mo yung, ito kuan ka ng meron sa para aso, para pag nauhaw yung aso mo, imuhang ablihan, buksan, tapos ipur mo dyan, ito sa'yo, dito yung sa aso mo. At least, may tubig ang aso mo, ikaw din, may tubig ka din. Laasan yung mga takip, ayay ka. Oh, ayan, oh, ayan, ayan, mga beb, ayan, mga beb. Oh, ito. Oh, yeah. Wow! Wow, ang ganda naman ito, ah. Oh, ilan kaya ang may takip? Agay, ay, dopo masirado eh. Ayan, oh, balikan natin doon kung hindi ko. Wala na siya. Ang dami, ang dami. Basta mga bay, mga ganito, wala na daw ako space eh, sabi nito. O kaya ay ano ko na lang, pakita ko na lang sa inyo. Wala nang space ang sabi ng aking kuan. Cellphone. I-live ko na lang ito. I-live ko na lang. So follow, like, and share Asianmama Official, mga bay. Para lagi kayong ma-update sa ating pamamasura. Ayan.
Ay, meron pa nito oh. Ang ganda naman nito, spaghetti. Spaghetti nga laruan. Tapos meron pa nito oh. Oh, ilagay mo sa tubig at magbabol yan. Ito rin oh. Oy, meron siya. Ala, marami siya mga bay. Oh, ito pa. Wow. Ang takip na lang hanapin natin mga bay. Ang takip na lang. Meron dito. Hala, ang dami nito. Uy. Ang dami pa pala. Ay, andito lahat ang takip. Yay! Wow! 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 Oh, pang travel to, pang travel. Yay! Wala na kaming aso. Pero meron pa ako. Tao ako eh. Pwede yan sa tao. Spaghetti. Ayan, meron na naman mga laruan, mga ganito. Ayan, spaghetti. Ano pa? Ah, ito ang mga takip. Nandito ang mga takip mga bay. Oh, nakakuha. Nakasama pa pala ang mga takip sa iba. Yung baba lang ang inano niya. Ayan, meron yan. Meron to. Meron dito. Ayan, ayan. Andito ang mga takip. Wow! Bongga tayo. Nandito ang takip mga bays. Yes! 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 Ayan. Yes, andito. Okay. Ay, ay. Yay! Nandirito talaga lahat. Yay! Sos, my God! Sa isang bag lang pala siya. Isang bag. Ay, puno na to. Asan ang iba? La, asan pa? O, ito, para, ala, kulangan siya mga bay. Asa kayang ubay?